At chinek ko, ang total earnings pala natin ay seven thousand one hundred ninety-seven gold. Laki na lang kinita natin. Ngayon, basahin natin. So, I lost my favorite axe. If you find it, please return ASAP. I'm having a tough time without it. There's two hundred fifty gold in it for whoever finds the thing, Robin. Ooh. New journal entry. Ay, mga journal natin. Nakalimutan na natin. Craft a furnace. Raising animals. Okay. Ngayon, lagyan natin ng tubig. Si Snowy. Hello, Snowy. Diba? You've got some new ideas to sleep on. Eh, puno na ang ating ano. Ah, lagay muna natin dito. Yan. Tapos, to. Kuha tayo ulit ng puno pa rin. <laughs> Bilis mapuno ah. Buti na lang may box dito. Tapos magtanim din tayo. Ay, ito pala. Carrot. Tsaka to. Ngayon, ito, para makuha natin, kailangan ng sai. Ano ba to? Kale. Ito pala yung kale. Okay, lagay natin dyan mga yan. Tapos, ano pa ba? Wala na pala tayo itatanim. Kailangan tayong mag-sell. Bago tayo mag-sell, kailangan muna tayong magdilig-dilig. Sarado pa naman si Pierre. Yan, magdilig-dilig tayo. Maski tong, ano, yung mga bakante, diligan natin kasi balak kong bumili ng maraming seeds kay Pierre. One. So, ayan, bakante yan. One. Ah, wala nang tubig.
Wala pala tayong... Sino nga may umorder ng cauliflower? Walang cauliflower. Hindi pa siya tumutubo. Gusto ko rin pala lagyan ng ano. Lalagyan ko dito ng fire, ano, saan na ba yun? Ito, campfire. Sampung stone, sampung wood, sampung fiber. Tingnan nga natin, meron ba tayong ganun? Sampung wood, sampung stone, sampung fiber. Oh, meron. Saan na yun? Ayan, di ba? Balik natin yung mga resources. Para mamaya, mamayang gabi or kung kailan man tayo gabihin umuwi, hindi siya, ano, teka. Oh. Ligan natin. May area pala doon na hindi nalagyan ng ano, fertilizer. Cute ng pusa. Kulay white. Hmm, wala na water. Binigyan tayo ng dad natin ng five hundred. Kasi mga kinita natin ng ibang araw, kaya ang pera natin is one thousand seven hundred forty-nine gold. Ngayon, tago muna natin to. Ah, gusto ko magbenta. Ibenta ko. Hindi. Ito kailangan to eh. So, magkano kaya itong ano, carrot? Alam ko na. Yung magaganda, ibenta natin sa shipping box. Diba? Tapos kay Pierre na lang <laughs> hindi maganda. <laughs> Yung regular naman, hindi naman hindi maganda, kundi regular lang siya. Para lumabas yan sa perfection ng bilangan ng perfection. Ito, dadalhin sa doon sa community center. Tapos ito, ibebenta ko na lahat kay Pierre.
Ano kaya magandang dalhin? Nasaan na yun? Nawawala yung aking ano. Teka nga. Hindi naman pwede ibenta yun, di ba? Yung mga tools. Ayun. <laughs> Akala ko nabenta yung tools. So, ibenta natin lahat to kay Pierre. Ah, except to. Mabuti naalala ko. Dalhin natin itong bean, green bean sa community center para sure kausapin natin. Okay. Fashionista yan si Hailey. Laging gusto niya pinag-uusapan mga damit, ganyan, yung bestida niya, makeup. <laughs> So, dito, dalhin natin dito yung green bean. Ang kulang na lang natin, cauliflower. Diba? Bago tayo pumunta kay, kay Pierre, ayusin ulit natin.